Yan. Good morning po. Kasama natin si Kuya Ethan tsaka si Eldrick. Susundin natin si Mami sa work. Gumising po kami ng five A M para magsundo kay Mami, at si Ethan at si Eldrick ay natutuwa at namamangha dahil marami pang mga lugar na walang ganong sasakyan. Uh, mayroon kami nakita kanina na magfi-field trip.
Trip.
Tapos mga Cub Scouts. Ang daming bus, hindi lang namin binidyohan kasi alam nyo naman tong memory ng tablet, maliit lang, kaya tinitipid-tipid ko ang space. So ito, pakit na kami ng B G C. Oh, say hi! Hello!
Hello, Kuya Eldrick.
Oh, say hi, Eldrick.
Hello.
Lakasan mo, say hi!
Hi. Look, Daddy, picture yung big shower.
Oh, big shower. Ayan.
Yung picture.
Laki, tiga mo.
Ito, pakit na tayo ng B G C. So, dito tayo kahapon na putol dahil naubos ang memory ng ating ano, tablet, na cut ang ating video. So, nakastop muna po. Ayun. Wow. Ang gandang kotse. Sana all. Peugeot. Peugeot.
Do you see that?
Peugeot na yan. Peugeot.
Beyond the bridge, you know. Tower, you know.
Jobo.
Peugeot. Yung parang Peugeot. Peugeot. Sabi, narinig ko sa ano eh.
Oh,
Sa ano ng car review eh.
oh, oh,
Peugeot ang pronounce eh. Yan, dito na tayo.
oh, oh.
Pupunta tayo sa may market market.
Market, market.
May mga nagbabike, may mga taong naglalakad.
Ang dami.
Madami po, mga pumapasok siguro, tsaka umuwi. Ayan. May jeep.
Wow. Wow. Ang dami na sa market.
You know.
Wow.
Ayan, oh. Sigurado, malapit na mag-December.
Jeep.
Pero syempre mag-Halloween pa, di
Look, you know.
Halloween!
ba?
Yung bus.
Maraming magkakaroon dito ng mga Christmas decor.
You know, bus.
Hindi pa nakalagay eh. Ayan, may mga tumatawid.
Turn right.
Unahin lang natin sila. Ayan. Ayun, dito na tayo sa may pa-market market. Ayan, dito po sa ating right side, dyan po ang market market. Meron po mga tumatawid. Please po, huwag kalimutan mag-like, comment, and subscribe sa aking YouTube channel, MaRvElOuS MaRk T V, mga idol. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood ng aking videos. Sa aking mga subscribers, shoutout po sa inyong lahat. Pasensya na, hindi ko na mababati kayo isa-isa. Pero maraming maraming salamat po. Sana po ay maka one million subscriber tayo. <laughs> Ngayon po kasi eh, ano pa lang tayo.
ten million.
Nasa two thousand. So ayan po, sana po maka ano tayo. Si Kuya tatawid, di ko na napagbigyan. Sorry Kuya.
Ayan, let's go. Ayan, sa harapan po natin, nandyan yung S T I na college. Ayan, natutumbok natin. May panibago na naman pong stop dyan. Ayan, dito sa ating right. Ulitin natin, market, market. Ayan. Kumusta naman kayo, Kuya Ethan at Eldrick?
Lang.
Ha, okay naman kayo dyan? Okay lang po ba kayo?
Mm.
O, ito mo, wala pang mga nagta-traffic enforcers. Oh, oh, ito pala sila.
Wow.
Oh, diba? Anong masasabi niyo pag nagbabiyahe ng gantong madaling araw?
Maganda, walang sasakyan. Halos.
Ikaw, Eldrick, what can you say?
Huh?
What can you say?
Huh?
Pag wala daw.
What can you say? Sa, sa ano natin ngayon? Sa, sa, sa under natin.
Ah!
What can you say sa under natin? Sige, huwag mo lang turuan. Ano, sabihin niya yung kung anong nasa puso niya. What can you say?
Billy Henry.
What can you say in our ano, drive drive?
Dalation!
Anong gala tayo sa na si Mami?
Dala. Look.
Wow, ang araw na.
Look. Look, food, you know. You know.
Oo, oh, ayan, nasisikat na ang araw. Sana mag-go na kasi baka maubusan na naman tayo ng memory nito.
Food! I want food. Mm, pretzel!
Tayo matagalan sa stoplight. Pero pa kasi tayong tatlong stoplight na ano yun eh.
Diba? Very treasure.
Nadadaanan eh.
Very treasure.
Um, very treasure. Look, taxi, you know.
Bagal naman mag-change.
You know, you know, taxi.
Five, four, three,
You know, you know, taxi. You know, taxi. You know, you know,
one. Mm-mm, mm-mm.
you know, you know, you know, you know, taxi.
Zero. Go.
Gusto mo yan taxi?
No. It's broken.
You know.
No, don't like taxi.
Oh, wag mo na malikot ha. Ay, go na tayo. Ay, pumandar.
Go.
Pumandar na mga to. Pumandar na tayo mga sir. Bilisan natin mga sir.
Arela, bilis. Five, three.
Let's turn around. Turn, turn, turn. Dito wala rin nagta-traffic eh. Walang stoplight dito ngayon. Hindi ko alam bakit patay ang stoplight. So kanya-kanyang ano to.
Oh no.
Tansyahan na lang po tayo rito mga idol.
Busina! Busina ka. Ayun.
Ayan. Una na tayo. Yan. Walang stoplight eh.
No. Here. Wow. Ribbon.
Tabi lang tayo rito. Ito, panibagong stoplight na naman.
No stop na. Liliko ba tayo?
Hindi, straight tayo. Tsaka tayo doon liliko sa kabilang side.
Oh.
Ayun. May mga naglalakad-lakad sila.
twenty-five seconds pa. Tayo mandar.
Five motorcycles, you know. One, two, three.
Oh, daming
Ready.
Three motorcycles.
motorcycle.
One, two, three.
<clears throat>
Two, two motorcycles.
Red, green, go!
Another. One, two, three, four, five, six.
Go! Mm.
Green light. Green light, green light.
Ayun, go na tayo.
Go!
Oh, let's go. Daming motorcycle.
You know,
Oh, ayan oh. Woohoo!
you know, green light. You know, you know, you know.
Green light. Daming motorcycle.
Nga.
Ayan, dito po sa kabilang side, sa ating right side, meron ditong mga kainan, yung Goto Tendon,
Diba? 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 Yun. Diba? Red and red and green.
Hindi.
Recovery, yung Army Navy. Dito tayo, mag ano tayo, mag left turn tayo.
Grabe sino.
Ay, stop tayo.
Expanded. Oh, sorry.
Lubos na ako pa ng expander kanina.
Uh, uh, that was this close one.
Skibidi toilet.
Yun sa may dulo, dun yung sa may Saint Luke sa harapan. Pero magra-right turn tayo. Go na yata tayo, nag-stop sila eh. Nag-stop sila eh, oh.
Di pa, di pa nag-go. Wala pa akong green eh.
Eh, pero nag-stop sila eh.
Hmm.
Tayo pa mag red light. Ilang minuto, segundo pa.
Ay, mag-green.
Ilang seconds pa.
Come on.
Ayun, go!
Go!
Another green light! No!
Ayan, let's go!
Another green light again.
Bye-bye.
Hmm, usok.
Oh, grabe. Usok mong ba? Magpaay ipaayos yan. Usok.
Globe. Merong Nissan.
Shish.
Ayan.
Saan uso?
Uy, Nissan, oh.
Stop tayo.
Hello, carrier!
Pwede kaya lumiko.
Usok ng van?
Pwede? Mababangga mo nga lang to. Kasi,
Hindi, pwede yan.
bubusina ka na nila, oh. Ano ka na? Kaya na bubusina.
Ah, dito na the landmark. Itong isang mall dito sa sa left, nakalimutan ko yung pangalan. Ako, mahal ng parking po dyan. Nung nagpunta kami ni Mami, nagbayad kami ng four hundred pesos sa parking.
Ba't may globe?
Diyos ko Lord. Hintayin muna natin dito si Mami. Dito tayo muna. Mag-stop tayo.
Saan?
Mag-wait tayo dito sa side dito.
Oh, five minutes na.
Kasi tatawag naman siya pag mag-out siya eh. So dito na yung office ni Mami. Pero syempre, naghuhuli.
May mga ano dito.
And may nagta-traffic. So Andar-andar na lang muna tayo.
Saan tayo magpupark?
Mag-hazard lang tayo. Bagal-bagal lang tayo kasi maaga pa.
No waiting, oh.
Tatawag naman si Mami pag uh, naka-out na siya. Masyado pa tayo maaga. Nakarating na tayo rito. So, ikot-ikot lang tayo.
Daddy, usok ng van?
Yes?
Ikot na tayo, no? No waiting, eh, oh.
Hmm?
Usok ng van?
Oo, usok ang van eh. Di, ang ano eh, dumi.
Sa engine niya?
Wow.
Oo, sa engine niya, ang usok.
I'm gonna fix him.
<laughs> Oh.
Just fixing to the Gecko's garage.
Di na.
Ayan, ikot tayo rito. Ikot muna tayo. Ikot-ikot lang tayo. Hanggang makaan natin si Mami kasi tatawag naman siya eh.
Hmm.
Maaga pa tayo.
Teka.
Nakikita mo yung oras sa ano, sa, sa head unit.
Oh, nakita ko five thirty-six, four minutes.
Ilan? Oh, five thirty-six na. Oh, ikot-ikot lang muna tayo.
Wow. Hotel. Hindi.
Ikot tayo ulit. Isang ikot pa tayo. Oh. May nagta-traffic na agad. Ang aga naman na nagta-traffic. Ng enforcer. Aga. Ah, dito na office ni Mami, oh.
Saan?
Ayan dyan. Ayun, oh. Ayun, oh, merong decor.
Ayun.
Diyan. Ay, merong event. Oh, mayroong harang. Oh. Ano kaya meron dyan?
Nasaan?
Ito, may harang, oh.
Uy, punta tayo mamaya.
Sa hawang,
Mamaya, hindi na.
Hindi, may pasok kaya.
hawang sign.
Ayan.
This construction site.
Ano tayo sa office ni Mami?
Sa office.
Ah, dito pala yun. Kala ko dito isa.
Yes. Ito na, office ni Mami. Ayan, oh. Ganda niya ng harapan niya, no?
Wow. May ilaw.
May ilaw pa, di ba?
Mm.